Nagbabalik ang ulat bayan, arestado ang isang pulis sa Pasay City matapos gawing modus ang pangingikil at pagdukot sa isang Chinese kapalit ang kalahating milyong piso. Ang kanyang kasabwat, mismong kanyang kapatid na isang criminology student. May ulat si Ben Manalo. Sat sa kulungan ang mga lalaking ito matapos magkasa ng sariling operasyon gamit ang mga pineking PNPID para makapangikil. Madaling araw nitong lunes sa isang hotel sa Pasay City nang hulihin ng mga sospek na nagpanggap na miyembro ng CIDG Pasay ang isang Chinese national at sinabing palalayain umano kapalit ng kalahating milyong piso. Merong isang Chinese na hinuli ng uh, isang uh, nagpapakilala ng uh, Pasay CIDG nagkaroon na ngayon ng uh, pagdududa kaya itong grupo namin pumunta sa Libertad uh, substation para makipag-coordinate para respondihan yung hotel kung saan na uh, nandoon daw yung uh, uh, Chinese na hinulin nitong uh, nagpapakilalang pulis pa sa CIDG. Ang mga sospek, nabistong magkapatid na isang pulis at isang criminology student. Kinilala ang magkapatid na sospek na si Staff Sergeant Lujan Antonino, isang pulis at ang kanyang kapatid na si Nelson Antonino Jr., 20 anyos na isa namang criminology student. Nakahingi pa ng tulong ang biktima sa kanyang Chinese Malaysia na kaibigan na siya namang nagsumbong sa mga pulis. Sinabi ng uh, ating uh, ating uh, biktima na dalawang pulis nga daw yung nanguli sa kanya. Eventually napagalaman natin na uh, ito ay magkapatid. Uh, ang uh, gamit kasi na t-shirt nitong ating uh, yung civilian ay isang uh, camo t-shirt kaya may semblance na pagiging pulis. Siguro napaniwala nila yung uh, biktima. Dahil dito, agad na inaresto ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso. Sa ngayon, na-inquest na siya. Uh, I-final natin sa pulis natin ay uh, unang-una, illegal detention. Pangalawa, robbery extortion. Pangatlo, binigyan pa natin siya ng kaso ng uh, violation ng uh, Republic Act 10 10591 in relation to omnibus election code, at uh, isang uh, falsification of uh, public document dahil sa paggamit ng uh, fake ID. Yung kapatid naman niya, pinailan uh, natin ang kaso ng illegal detention, robbery extortion, at uh, illegal use of uh, PNP uniform. Tumanggi ginabang magbigay ng pahayag ang mga sospek. Samantala, may paalala ang hepe ng Pasay pulis sa kanyang mga kapwa pulis, serbisyo ang ating uh, ang ating dapat gawin hindi perwisyo. Ngayon kung puro ganito ang gagawin natin, mas mainam pa siguro na kung hindi rin lang namang kagandahan ang iyong uh, motivation sa pagpasok sa sa PNP eh mag, mabuti eh mag, wag ka nang uh, magtuloy or kung nasa loob ka na Uh, pilitin mo na lang magpakabuti. BN Manalo, para sa bayan!